Magandang buhay, magandang gabi, panibagong araw mga bebe ko.
And also Panda Bao Bao. And we would like to say thank you so much to our main sponsor, Western Union Mobile App.
Today is nandito na naman tayo ngayon sa Winter Night Market sa tabi ng Al Ghurair.
Please download now. And also our Clear Trip na napakasarap, napakaganda.
Ayan, so bumalik ako dito kasi kasama ko yung aking kasamahan at siya'y maglalahok ngayong gabi.
At syempre, alam mo bakit masarap? Syempre, pupunta ka ng hotel. You will go to hotel.
Ayan, so ito pala, by the way, papakita ko rin sa inyo na nag-start na yung mga toking-toking natin dito.
We have a discount. fifty off. At syempre, at syempre, ang isa sa pinakamasarap na palabok, napakasarap na inasal, authentic inasal from Inasal.
So ayan, magbibideo ko ngayon para aking ipa ipa ipalahad sa inyo kung anong meron dito. Excitement. Tsaka meron din pala tayo dito na mga contestant, special contestant to.
Syempre, nandiyan din ang Pass Power Traveler and Tourism.
Ayan. Hello ate, kaway-kaway.
Ayan, oo. Sa mga gusto mag-inquire guys, sa mga gusto magpa visa, mura lang po ang starting nila, eight hundred ninety-nine sa lahat ng mga naghahanap ng uh, Cheers Visa.
Ayan. So ayan na siya. Kaway kay ate. Tapos, marami pa ditong maglalahok mga baby ko. So, ayan, ipapakita ko rito dito. Ayan si ano.
Yung uh, gusto mag, uh, you know, if you uh, A two A, meron tayong one thousand one hundred ninety-nine.
Ayan. Ayun siya, nagsasalita. So, mamaya pa, ipapakita ko pa. Marami pa akong maipapakita sa inyo mga beshi.
Ayan. Uh, Sigawan! Hip hip!
Hooray!
Hip hip!
Hooray!
Okay, thank you so much.
Diyos ko, yung isa doon, oh, nag-hooray kahit puno ang bibig. <laughs> Anyways, hello po! Okay, yan.
Okay. So once again, contestant number one, please.
Hi!
Oy, andito pala si Ay, nako, kilala ko to.
Ay, gusto ko yung, gusto ko yung dimple mo, friend. I like it.
Oo. Tsaka nakakatuwa, gwapo. Kapatid ba kayo?
Jowa ko yan.
<laughs>
Ay, hindi niyo po ba alam? Jowa ko yan.
Ah, kaya pala.
Nakita mo yung outfit niya galing ng Bible study yan. Ano ka ba?
<laughs> Uy!
Hoy!
Ay.
Hawak, hawak, hawak naman. Ay, dapat may hawak ng kamay.
Uy, walang mali siya, Miss Bea.
Oh, di ba? Oh, naman.
Show lang yan, oh.
Oo nga. Ano, friend?
Show lang ito, Bea. Show lang. Oh, hawakan mo, hawakan mo kamay. Hawakan.
Puso ko ay susunod, natatakot na di mo pansinin. Mahirap sabihin, minamahal kita, sinta.
May mabubuong love team, ah.
Ngayon nakikita Happy Mother's Day po!
Uy!
Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pag-unawang tunay ang siyang nais ko, ang pagdamay sa kapwa'y nandiyan. Sa palad mo. Kung ang tinig mo di naririnig, ano nga bang halaga ng buhay sa daigdig? Darating ang isang ngayon at magbabago ang panahon. Kung Ng bawat pagdaing ay laging pabulong. Aanhin ko pa dito sa mundo ang mga matang nakikita'y di totoo. May ngiting luhang ibura at paglayang tanong ay kailan, bakit di natin isabog ang pagmamahal? Sulat mo ng tanaw ang buhay, buhay punan mo ng saya, gawing makulay. Isa lang ang ating lahi, isa lang ang ating lipi. Bakit di pagmamahal ang alay mo? Pag-unawang tunay ang siyang nais ko. Ang pagdamay sa kapwa'y nariyan sa palad mo.
Thank you so much, Jeromel.
So, ayan, ito na mga bebe ko, I'm come back. At uh, saka, saka nga pala mga bebe ko, uh, pasensya na kung ngayon lang ako uli nag-video. Kasi kanina nung nag-travel kami pa uwi ng bahay, especially, actually, kakauwi lang namin ng bahay galing doon sa Winter Night Market. So, ayun na, based doon sa inyong nakikita, syempre, hindi yun mawawala na syempre, magpapapicture tayo sa ating mga judges. So, ayan, ipapakita ko rin ang mga photos nila. And then, ayan na rin mga bebe ko. So, um, Sana naman, sana naman, sana naman. Ayan. Sana ma-enjoy ninyo ang kapapanood ang aking video for today. Especially uh, sa Got Talent na to. Sana mas marami pang ma-amaze or maengganyo. Sana, sana, sana always. Laging tandaan kung ano man ang ating talento or ano mang meron tayo is wag natin itago ito. Kailangan din natin itong ipalabas. O, diba? So, ayan na. So, by the way pala mga beshi, um, thank you for watching my video and don't forget to like, share, and subscribe. Uh, see you for my next video. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.